Hello mga kabarangay, kumusta po ang lahat? Kami ni Yoda ay nandito. O yung dating punong-puno ng bulaklak. Ayan, tingnan nyo guys. O. Hinarvest na nila yung mga damo at iiwan lang nila yan dyan pagkatapos dadalhan nila yan ng machine para i-roll. Meron pa silang natira doon sa taas. Yan. At nandito tayo ngayon sa puno ng apple. So titikim tayo ng apple. Yan guys, wala na siyang dahon kasi nakakaramdam na siya ng lamig. So ayan. Ngayon, titikman natin itong apple na ito. Dito tayo titikim ng apple. Ewan ko kung anong lasa nito. Matamis ba siya? Maasim? Or what? We will pick up one apple. There. This one. <laughs> Ay, nak- nakakakiliti yung tali ni Yoda. <laughs> Ito guys, tingnan natin. Ayan, naputol na. Hindi na, hindi alam kung siya ay masarap o hindi, o maasim. Subukan muna natin. Guys, pangit. Mapait na mapakla. So, let's see the green one. Hindi siya, ano, masarap. Hindi katulad yung sa bahay na green na green pa, kahit pa yung buto niya ay puting-puti pa, napakasarap na niyang kainin. Ito, ewan ko. Subukan natin. Yan, yan, subukan natin. Yan, abutin. Kung masarap siya kainin. So ngayon, malalaman natin ang katotohanan. Ito na oh. Mm. Hindi rin. Ano siya? Mapakla. Masarap yung apple namin sa bahay. Doon sa ano, sa bahay ko pala. Mas masarap. Ito mga ano lang to, mga kumbaga sa kumbaga sa de, bulaklak. Dekorasyon lang sila. Charot. Oh, ayan na. Mga dekorasyon lang to guys. Hindi masarap. As in, hindi masarap. Ano? Kaya pala walang nangunguha. Kasi mapakla. Bagay lang yan sa mga taong may diabetes. <laughs> Charot. Sa mga taong may diabetes, kasi alam nyo, bagay yan sa kanila, hindi tataas yung dugo. <laughs> Ay, yung sugar pala, <laughs> hindi yung dugo. Hindi tataas yung mga sugar nila. So guys, itong mga apple na to, kung gaano kapangit yung mukha nila, ganun din kapangit ang lasa niya. <laughs> Ngayon, alam nyo na. Yuda, dito tayo. Dadaan tayo dito sa kabila. Gagala na kami ni Yuda sa ano. Sa, ewan kung saan kami makakarating nito. Baka bukas balik-balik kami doon sa Maisan. Dito tayo, Yuda, come. Babalik kami ni Yuda. Pupunta muna kami sa may highway. Highway. Ayan, ang ganda ng pagkaputol nila ng ano. Ito, oh, tingnan nyo. Nauna nila itong putulin. Ayan. Wala nang natira. Kinuha na nila yung mga damo. Tapos, yan yung pangalawa. Oh, tapos mayroon pang pangatlo dun sa taas. Putol-putulin din nila yan, guys. Yun, nauna. Ang pinakauna pala ay nandun. Yun, yung pinakataas doon. Yan. So, ayan. So, to tatanggalin nila yan. Meron kasi silang tagahigop niyan, guys, na magro-roll ng damo. Tapos, babalutin ng plastic. Tsaka nila itatabi. Ganon siya. So, ganyan ang life dito sa barangay. So, ayan na guys. Gala muna kami ni Yuda. Malapit doon sa may tindahan. Hindi namin alam kung ano ang aming matutuklasan. Charot! So, see you mga lod. Dito kami dadaan ni Yuda kung saan itinatapon ang mga basura. Don't forget to follow. Please comment down below. Share. And subscribe. At huwag nyo rin kalimutang ipindot ang ating notification bell para naman updated kayo sa mga kalukuhan, kababaliwan, at syempre adventure na rin ng mga paa ko at ni Yuda habang ako'y naririto sa barangay. Yan guys, thank you for watching. See you again. Bye-bye.